Ang Kuwento ni Upo. Ang bahay ni Mang Juan, naliligid ng halaman. Ang kanyang mga tanim, sari-saring mga gulay. Subalit sa lahat ng tanim na gulay ni Mang Juan, may isang gulay na ubod ng yabang. Ito ay si Upo. Bibitin-bitin siya sa kawayang balag habang panay ang irap.
Huh! Ako yata ang pinakamaganda at makinis ang balat. Sa lahat ng gulay, ako ang siyang sikat.
Bukod sa mayabang, napakapintasero pa nitong si Upo. Minsan ba na may tinawag nito si Kalabasa, saka pinagsabihan.
Kalabasa! Bakit ganyan ang ayos mo? Bukol-bukol ang katawan mo at ang taba-taba. Kailangan mo siguro ng ehersisyo. Pagdating ng anihan, maiiwan kang tiyak dito. Hindi ka pipitasin ni Mang Juan.
Minsan ay si Sitaw naman ang kanyang nakatuwaan. Tinawag niya ito at saka pinintasan.
Ano ka ba naman, Sitaw? Ang payat-payat mo at ang haba-haba. Kitang-kita na tuloy pati mga buto mo. Kailangan mong magpataba para pagdating ng anihan, hindi ka iiwan dito ni Mang Juan dahil sa iyong kapayatan.
Bukod kay Kalabasa at Sitaw, alaga ring pintasan ni Upo si Ampalaya na nakabitin katulad niya.
Ano ba naman yung itsura mo, Ampalaya? Ang bata-bata mo pa! Ang dami mo na agad kulubot! Tumawa ka naman! Huwag yung mapait na ngiti! Yung matamis! Para pagdating ng anihan, pitasin ka! Gaya ko ni Mang Juan!
At dumating na nga ang panahon ng pagpitas sa mga gulay. Maagang nagpunta si Mang Juan sa kanyang gulayan. Nakita agad ni Upo si Mang Juan at agad niya itong tinawag.
Mang Juan! Mang Juan! Pitasin mo na ako! Ako ang pinakamaganda sa iyong mga gulay! Mang Juan!
Pero hindi siya narinig ni Mang Juan. Sa halip, ang pinuntahan ni Mang Juan ay si Kalabasa. Pinitas ni Mang Juan si Kalabasa. At dinig na dinig ni Upo nang sabihin ni Mang Juan,
Ang kalabasa ay masustansya ang gulay. Matingkad na dilaw ang kulay. Sa mata ay tiyak na pampalinaw.
Hindi nasiraan ng loob si Upo. Muli niyang tinawag si Mang Juan.
Mang Juan! Mang Juan! Pitasin niyo na ako! Ako ang pinakamaganda sa lahat ng inyong gulay!
Ngunit laking gulat ni Upo, nang pinuntahan ni Mang Juan ay si Sitaw. Pinitas ni Mang Juan si Sitaw. Sabay sabing,
Ang sitaw ay mayaman sa protina. Masarap na ulam. Sa butoy, pampatibay pa.
nainip na si Upo sa paghihintay. Kaya lalo niyang nilakasan ang pagtawag kay Mang Juan.
Mang Juan! Mang Juan! Pitasin niyo na ako!
Pero sa halip, si Ampalaya ang nilapitan ni Mang Juan.
Itong ampalaya ay masustansyang gulay.
Sabi ni Mang Juan.
Sa bitamina'y mayaman, pampalakas ng katawan.
Halos maiyak na si Upo. Nakalimutan yata siya ni Mang Juan. Pahikbi-hikbi pa siya. Kaya hindi niya napansin ang paglapit ni Mang Juan. Sabi ni Mang Juan.
Ang mga gulay na hindi masyadong matingkad ang kulay ay hindi gaanong mayaman sa bitamina at mineral. Pero maaari ding pakinabangan.
At pinitas ni Mang Juan si Upo. Doon napatunayan ni Upo na ang sustansya ng gulay ay wala sa ganda ng hubog o kinis ng balat. Mula noon ay natigil ang kanyang kayabangan.